Ang Talinghaga Tungkol sa May-ari ng Ubasan. Ang kaharian ng langit ay maitutulad sa isang taong lumabas ng maagang-maaga upang humanap ng manggagawa para sa kanyang ubasan. Nang magkasundo na sila sa upa na isang salaping pilak sa maghapon, ang mga manggagawa ay pinapupunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli nang mag-aalas 9 ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayong mga tao sa palengke. Sinabi niya sa kanila, "Pumaroon din kayo sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng karampatang upa." At pumunta nga ang mga iyon. Lumabas siyang muli ng mag-ikalabindalawa ng tanghali at ng mag-iikatlo ng hapon, at ganoon din ang ginawa niya. Nang mag-ikalima na ng hapon, siya'y lumabas muli at nakakita pa ng mga iba pang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila, "Bakit tayo-tayo lang kayo rito buong maghapon?" "Kasi po'y walang magpapatrabaho sa amin." "Kung gayon, pumunta rin kayo at magtrabaho kayo sa aking ubasan." Nang gumabi na, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala, "Tawagin mo ang mga manggagawa at sweldohan mo sila mula sa huli hanggang sa unang nagtrabaho." Ang mga nagsimula ng mag-aalas 5 ng hapon ay tumanggap ng tig-isang salaping pilak. Nang dumating naman ang mga unang nagsimulang magtrabaho, inisip nilang higit ang matatanggap nila. Ngunit ang bawat isa'y binayaran din ng tig-isang salaping pilak. Nagreklamo ang mga unang nagsimula sa umaga. Sinabi nila, "Ang mga huling dumating ay nagtrabaho lamang ng isang oras at sila'y tinuring mong gaya rin namin na nagtiis ng hirap at init ng maghapon? Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang salaping pilak? Kunin mo ang sa iyo at umalis ka na. Ano ang isasama mo kung bigyan ko rin ng ganito ang huli na gaya mo? Wala ba akong karapatang gawin sa ari-arian ko ang aking maibigan? Kayo ba'y naiinggit dahil ako'y nagmamagandang loob sa iba?" Ayon nga kay Jesus, ang nahuhuli ay nauuna at ang nauuna ay mahuhuli.